Kumusta mga brad? Ngayon naman, pag-usapan natin anong meron sa Marshall Island na kung saan matatagpuan ito sa gitna ng Pacific Ocean. Paano namumuhay ang mga tao rito? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Narinig nyo na ba ang Bikini Atoll? Ito ay isang maliit na isla na may pabilog na hugis. Ito yung isla sa SpongeBob na may tatlong palm trees na kung saan ang Bikini Bottom ay matatagpuan sa pagitan ng Bikini Atoll at Hawaii. Ginamit din ang Bikini Atoll sa pelikulang Godzilla. Sa pelikula, nakatira ang Godzilla underwater. At dahil sa mga nuclear test na ginawa ng Amerika sa isla, ay lumabas si Godzilla at nagimagsik. Pero alam nyo ba na ang Bikini Atoll ay totoong isla na bahagi ng Marshall Island na matatagpuan sa gitna ng Pacific Ocean? Bukod sa Bikini Atoll, marami pang ibang atoll o maliliit na isla ang bahagi rito. Kabilang na ang Ebon Atoll. Ito yung maliit na isla na pinaghintuan ni Jose Salvador Alvarenga nung nagpalutang-lutang ang bangka nito sa Pacific Ocean ng halos isang taon kung napanood niyo yung video ko tungkol dyan. Ang Marshall Island ay pinangalan sa isang British explorer na si John Marshall noong 1788. Tinuturing itong bansa at tinatawag bilang Republic of the Marshall Island. Ang mga mamamayan dito kinikilalang Marshall Island sa tawag na Jolet Jen Anij na ang ibig sabihin ay The Gifts from God. Ang Marshall Island ay parte ng Micronesia na isang malaking island regional group. Meron itong maritime boundary sa ibang states tulad ng Kiribati, Nauru at Federated States of Micronesia. Ang bansang ito ay merong 29 coral atolls at 1,100 na sobrang liliit na mga isla. Kabilang din dito ang limang solid isolated islands na Gemo, Lib, Mejit, Jabuot at Kili. Ang bansa ay nahati sa 24 municipalities na humahawak sa lahat ng atolls at maliliit na isla rito. Kabilang sa municipalities dito ay ang kapital nito na Majuro. Hawak nito ang halos kalahati ng populasyon ng bansa. Bukod sa Majuro, ang isa sa malaking lugar dito ay ang Ebeye na matatagpuan sa Kwajalein Atoll. Isa ito sa may pinakamalawak na lupa na may sukat na 16 square kilometers.
Take note na ang Kwajalein Atoll ay limitado lang nakakapunta rito. Usually mga Marshallese citizens lang at mga US military personnel ang nakakatungtong dito. May mga authorized na nakapasok din dito ng mga iilang contractors at journalist. Ang bansa ay merong 30 na airports at airships. Ginagamit ito para mabilis makakuha ng supply sa mga tao rito. Ang pinakamalaki at main international airport dito ay matatagpuan sa Majuro. Ito yung Amata Kabua International Airport. Karamihan sa mga tao rito para makatawid sa kabilang atoll o maliliit na isla, gumagamit sila ng charter boat. Ang iba naman, gumagamit ng maliit na plane. Ang kagandahan kasi rito, hindi masyado magkakalayo ang mga atolls at isla sa isa't isa. Nag-average lang ang mga layo nito sa 15 to 50 miles. Ang interesting dito, ang Marshall Island ay dating teritoryo ng US at naging fully sovereign state lamang noong 1986. Ganun pa man, malalim ang relasyon ng dalawang bansang ito at nagtutulungan ito sa pagpapatakbo ng bansa. Alam nyo ba na ang dalawang bansang ito ay may pinirma ang kasunduan na tinatawag na Compact Free Association Agreement? Ibig sabihin, ang mamamayan sa Marshall Island ay pwedeng magtungo sa US at tumira doon. Ganun din ng mamamayan ng US pag nagpunta ito sa Marshall Island. Merong access ang Marshall Island sa ilang service department ng US, habang ang US ay naglagay ng mga military base sa Marshall Island. Tanong, meron bang naninirahan sa Bikini Atoll? Ang sagot ay oo. Kaso, nirelocate na sila sa Kili Island matapos ang isinagawang nuclear test dito ng US. Ito ang pinakamalaki at pinakamalakas na atmospheric nuclear test sa kasaysayan na tinawag na Castle Bravo. Diba dito naging magsik si Godzilla sa movie matapos ang malakas na nuclear test? Kung titingnan mo nga ng malapitan ang satellite image sa Bikini Atoll, makikita mo ang malaking crater na iniwan ng malakas na pagsabog sa atolls na to. Meron pang isang isla sa Marshall Island na walang nakatira at bawal na bawal bisitahin dahil sa malakas na radiation na meron dito. Ito yung Enewetak Atolls. Nagtayo kasi ang US dito ng Radioactive Containment Dome na kilala sa tawag na Cactus Dome. Sa Marshall Island, ang sukatan ng yaman dito ay base sa laki ng pagmamayari mong lupa. Ang mga tao rito ay nakadepende ang kanilang maiinom sa nakokolekta nila mula sa tubig ulan. Pero noong 2013, nagkaroon ng matinding tagtuyot sa lugar. Kaya agad na nagdeklara ng state of emergency ang bansa. Ang gobyerno ay nag-distribute ng solar water purifier para masuportahan ang pangangailangan sa buong komunidad.
Alam nyo ba na ang 60% sa yearly budget ng Marshall Island ay galing sa tulong ng US? Ang populasyon sa buong Marshall Island ay nasa 54,000 na katao. Kalahati rito ang naninirahan sa Majuro na kapital nito. Out of the population, ang majority at around 92% ay kinikilala na purong Marshallese. 6% dito ang nalahian ng ibang nationalities at 2% naman dito ay mula sa ibang lahi ng Asia tulad ng Filipino, Chinese at Japanese. American dollar ang kanilang currency dito. Tapos yung kanilang plug outlets eh American style din. Dalawang official language ng bansa, Marshallese at English. Ang mga mamamayan dito ay mula sa lahi ng Austronesian. Kaya nga mapapansin na ang mga tao rito sa Marshall Island ay mapagkakamalan mong mga Pinoy dahil sa mga itsura nito.